Ayan.
Ng kasaysayan ng aming pamilya.
Naiyak ako. Dito sa tatay, naiiyak ako.
Bahagi na po kayo ng kwento ng aming pamilya. Kaya tayo po'y mag-enjoy, tayo po'y mabusog, tayo po'y tumagay.
Touching!
Dahil ngayong araw, pinagdiriwang natin ang birthday ng aming tatay.
Ayan mga kagilagid. Naiiyak na siya kahit di niya tatay. <laughs>
Muli po, I'd like to formally welcome you sa birthday party.
Grabe, ang sarap kainin. At last, nakaligo din. Ang lamig, parang may yelo. I did it!
Parang isang tabo lang yung pinanligo mo ah.
Grabe ka naman. Halos di na nga ako tumayo sa lamig eh.
<laughs>
Nakikinig ka lang? Akin na daddy sasabihin ko na ibababa na. Dito na tayo kasi ibababa na yung mga gamit.
Dito si Rebecca sa likod.
Aba, nakasurvive. Hindi naluto ang paa.
<laughs> Hindi ka nahulas ah.
Di masyado.
<laughs>
Napasin lang.
Yan po, nandito na tayo. Yan, nandiyan na si Andres. Oh.
Hello, baby.
Hello po.
<laughs>
Say hi. Say hi.
Kargador yan. <laughs> Di bagay sa outfit. <laughs>
Saan?
Delivery boy yan.
So guys, dito yung venue sa Fiesta Infanta. Ayan, ito yung venue nila, Fiesta Infanta. Tapos nandito na rin kami at nakapaghakot na rin kami ng mga gamit sa loob. At tara, silipin natin ng bago. Ayan o. Ang baba ni Rebecca. Ayan, pantayan natin siya. <laughs> Ayan, ikot tayo rito sa loob ng venue. Ayan guys, maganda yung pagkakaset up nila. Maraming balloons. Pwede yatang i-take out yung balloons. Uy, maganda yung table.
Take out mo yung balos, ganyan, ano. Paterno ng damit ko.
Maganda yung table. Oh, tingin. O, sakto.
Pak, ganun. <laughs>
<laughs> Bagay pala yung ano. Ayan, medyo malawak yung venue natin.
Ganda rito, no? Magdibo.
Ha?
Maganda ito magdibo.
Pat muna. Ay, meron yata sila.
Ayan. Dito yung mga major sponsor siguro. Sila Mayor. Ayan si Tatay.
Lolo yan.
Ayan si Tatay Erning. Ang ganda ng stage show. Mamaya mag-picture tayo rito.
Upuan ko na ba? Hindi na upuan. Upuan ko na. <laughs> Ay, dito yung pagkain.
Kung dito yung pagkain. Ayan, dito tayo pwesto dahil mga dukha tayo.
Wow! Wow!
<laughs> Dito yung pagkain.
<laughs>
Baka mamaya hindi to kasama, nakikipunta tayo rito.
Soft drinks, almond, ganyan.
Ito yung pagkain guys.
Lagayan.
Wala pa yung pagkain kasi kami na una rito. Ayan. Maganda siya. Silip tayo doon.
Fairness. Ang ganda ng view.
Ah, restaurant talaga siya.
Oo.
Ayun oh.
Habang umuulan, sarap. Ay, may heart din yun.
Uy, ang ganda oh. May ano, pwede mag-picture dun oh.
Cute.
Ayan, ang ganda.
Ang lamig!
Ayun oh, ayun, ang ganda oh.
Habang umuulan, para sa Valentine niya.
Oh. Inaayos pa nila. Parang garden style siya rito. Ayan. O ngayon guys, tutulungan natin ang ating kayami na si Ikay Villanueva sa pag-aayos ng mga giveaways. Yan, ang mga giveaways natin na yayamanin, mga wine yan. Mga 70 years na wine na yan. Sinakto yan sa birthday ni tatay.
Ito nakalagay, oh.
Ayan.
Since 1954, celebrating 70 years, Erning's 70th birthday. Wine gets better with age. I get better with wine.
Kargador siya ngayon. Kaya mo yan. Pag yan nabasag, bawas sa sahod mo. <laughs>
Ha?
Kargador daw muna siya habang wala pang tao. Mabigat ba? Mabigat?
Yan, alak to.
<laughs>
Kung nandito si Kristo, ang tuwal.
Oo, siyempre naman. Baka ikaladkad natin yung pauwi. <laughs> Pakaladkad sa van. Tapos magjijekwat tayo ng isang ano, isang bote. <laughs> Ano ba yan, ano? Anong klaseng alak? Tuba?
Lambanog ba ito?
Lambanog.
Lambanog.
Masarap ba yun? Pwede kaya akong mag-uwi ng ganyan? Take home.
At guys, hinintay na lang namin yung ibang mga bisita. At nagdatingan na nga yung ibang kapatid ni EK. Siyempre, mga saling pusa lang kami for today's video. At makikikain lang talaga kami.
Ang mga kuya. <laughs>
Ready na ba yung plastic? Naglalakad? Kukulangin kami.
Uy, may ice cream.
Saan?
Uy, kaya ko ubusin isang ganyan.
Saan? Saan?
Isang ganito din.
Saan?
Let me see.
Saan? Ay,
Kahit malamig, babanatan ko yan. <laughs> Bata yan.
<laughs>
<laughs> Ice cream, ice cream. <laughs>
Ba't nakahubad si tatay? <laughs> Meron yung isa. Grabe. Ito yung cake ni tatay. Grabe. Topless.
Ito yung lambanog.
Yan ang banog.
Tapos ito, ang tawag sa amin dito, litlit o di kaya ay ikmo. Yan yung, oh, yung ginagama.
Ay, yung ginagamit sa panganga.
Ito yung betel, ano? Ito yung betel nuts. Yan ginagamit din siya sa panganga.
Ah.
Tapos ito yung maskada na tinatawag sa amin. Ginagamit din siya sa pangamama. Tapos ito naman na apog. Yan yung mga shelves na dinudurog.
Dinudurog siya ng dinudurog. Ay, niluluto siya. Tapos dinudurog para maging ano, para maging pang ano, pang ingredients sa panganga.
<laughs> Kakatuwa. <laughs> Oh, bye. Tatay, the world is king. Topless pala. Guys, ayan guys, nagdatingan na yung mga angka ni Efreken. Ayan, puro sila magkakamuka. Ayan, isa lang sila ng hulma. Ayan. Tapos ito si nanay, yung nanay ni Efreken. Tapos si tatay, ito yung ating celebrant for today's video. Ayan.
Ayan si Becca!
At ito ng star. Hindi yan si Vice Ganda. Si Becca yan. Ayan, si Kabigong. Ayan. <laughs> Hello. Tayo na nga at inaayos na ni Ike ang kanyang ama. Kaya kamukhang kamukha. Ganyan ang itsura ni Ike Villanueva pag nagkaedad na. Ayan si tatay. Ayan o, retrong retro. Ayan guys, may nag-serve na ng fruits dito. At itinutok na. <laughs> Kaya aling maliit. Baka lamigin ko yung tiyan mo. Malamig ba? Baka lamigin ka. Ubas ka na lang. Ito.
Bakit ba pag sinusuot ko pa o hindi naman? Mas bagay kapag may ganito?
Ha? Okay lang. Maganda nga eh. Ayan guys, habang naghihintay tayo, mag-start yung party, may mga dinalang appetizer dito. Ayan, katulad ng fruits, tsaka meron din tayong mani dito. Ayan, kumain ka ng mani. <laughs>
Oh, mango chocolate na. Wow!
Mango, tsaka alateris.
<laughs> Chocolate yan.
Ay, ano ba yung chocolate ba yan? Chocolate daw. Gusto mo yan? Gusto mo yan?
Yeah!
<laughs>
Ice cream!
Ayan guys, habang naghihintay kami, ay hingi na kami ng ice cream.
So habang tayo <laughs>
Sir, pahingin kami ice cream.
Mango lang kuya, yung dilaw lang.
Ah. Paras kami mango lang po.
Pero lang, may ice cream tayo. So siguro, Nerly, pwede na ba natin i-open ang ice cream for everyone?
Wow, Hello Kitty balong pa!
Para habang tayo ay nag-aantay, tayo ay medyo malamigan ang ating mga
Ngayon lang sinasabi.
Dali na una na tayo.
sarili at lalamunan.
<laughs>
So we have an ice cream, ano po, 15 pesos pero 12 pesos na lang po per cup. <laughs>
Ayan guys, nauna na kami. Kami ang boy na mano talaga sa ice cream.
And of course, Itoy.
Kami yung unang-unang kumuha.
Wow!
Kahit malamig, Saan ko to?
Nais namin batiin ang kapatid ni Tatay na talagang naglaan ng oras at panahon.
Medyo dumadami na rin yung bisita.
Tito Ito is from Umiray. Thank you so much for the time and for the love for Tatay.
At bago po tayo magsimula, hayaan niyo po muna na aking basahin at ipakilala sa inyo ang aming pong butihing tatay. Ano po? Ayon po kay Albert Einstein, meron daw tayong dalawang paraan para mamuhay sa mundo. Una, isipin mo na walang milagro. At ikalawa, isipin mo na lahat ng bagay ay isang milagro. At ang aming pong pamilya ay nabubuhay at naniniwala sa paraan na ang lahat ng bagay ay isang milagro. Sa aming pamilya, nagsimula po ang milagro noong taong 1954. 5 taon nang maihiwalay ang bayan ng General Nakar mula sa Infanta, nagsimula po ang milagro sa aming pamilya.
Oh. Ang ganda ng suot ni Nanay, parang tumama ng tornuhan.
Ayan.
Bahagi ng kasaysayan ng aming pamilya. Bahagi na po kayo ng kwento ng aming pamilya. Kaya tayo po'y mag-enjoy, tayo po'y mabusog, tayo po'y tumagay. Dahil ngayong araw, pinagdiriwang natin ang birthday ng aming tatay.
Ayan mga kagilagid. Naiiyak na siya kahit di niya tatay.
Muli po, I'd like to formally welcome you sa birthday party ni Tatay Erning Baksak.
<laughs>
Maraming maraming salamat po.
Thank you very much. Masyado po naman. Wala! Manhid po pala si Tatay. Alam po ninyo, kita namin yung saya ni Tatay. Actually po, siya ay very excited para sa kanyang birthday. Hindi na po yan natulog ng 3 araw. <laughs> Joke lamang. Tatay, ang araw na ito po ay para sa iyo. Yan po ay handog ng iyong mga anak, ng iyong pamilya. Wala kaming ibang nais kundi maging masaya ka. Kaya enjoy mo ang araw na ito para sa iyo. Ano po? At saka siguro, Tatay, ito na yung tamang pagkakataon na sabihin ko, ako'y napakalaki ng inambag. <laughs> Sombrero.
Ano kinakaya mo?
Sapagkat lingid sa inyong kaalaman, mga kaibigan, kaya po si Tatay ay mahilig sa sombrero, siya po ay kalbo.
Sabi ko, tinatanong ko kung hindi ba naiiyak yung may birthday. Ako naiiyak.
<laughs> Pero ngayon, silence, Mrs.
Ayan guys, may mga puto na rin dito. At titikim na si Aling Maliit.
Kenan Astobesa, Mr. Joel Villanueva, Mr. Marlon Acosta sa ating entrance way, and we are going to do this cake para maging masaya po at masigla siyempre, kailangan masaya at masigla ang pagbibigay ng regalo sa ating.
Ano yan? Ayan mga kagilagid.
Okay, 1, 2, 3, smile.
Titikim din tayo ng puto. Hindi tayo papatalo kay Rebex. Kailangan matikman din natin itong puto.
Okay, walking tayo.
Masarap daw eh.
1, 2, 3, walking! 1, 2, 3, Go! Thank you so much, si Tito Juan, Paring Amping, at Paring Jubel.
Ayan guys, kukuha na muna kami ng papakin.
Palakpakan po naman natin. So doon po tayo mag-start.
Nagugutom na kami. Ano, lambot.
Dala ang ating mga regalo. Wow, palakpakan mo naman natin.
Ayan, ito na yan.
Inyo naman po ang ating mga regalo para sa inyo.
Ayun na mga kagilagid, kumakain na si Aling Maliit.
So for our souvenirs, once again, we would like to say thank you, Talayaan. Maraming salamat po.
Ayun na guys, kinatadtad na yung lechon.
Inspirasyon hindi lamang sa iyong pamilya, kundi sa buong bayan ng General Nakar. Yung pagiging baksak.
<laughs> Ayan guys, ito na yung mga pagkain, no.
Ang mga lalaki ang sumasayaw sa babae.
Oo.
May black kutsinta, ube kutsinta, kutsinta, putot kutsinta,
Pero dahil special ang araw na ito para sa aming ama, mga babae naman ang sasayaw sa kanya.
Pitong espesyal na babae ang Oo, Oo.
puto. Tapos meron din tayo rito mga gulaman.
Okay, kaya huwag natin patagalin. Papunta ulit natin sa ating entrance area.
Open, open mo, open mo.
Of course,
Yes, doon po lahat ng ating seven
Wow! Beef steak.
of course, we have Shane Rose.
Beef steak.
Villanueva, ito ay yung palaki ng aming tatay at nanay, pinakabunsong kapatid namin.
Kabila, kabila. Fried chicken.
Kaya tingnan mo yung itsura, medyo malayo, medyo malayo.
Wow! <laughs> Next, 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 next.
At syempre, ang susunod dyan ay si Janet Villanueva.
Ate Janet. Yes, ito ay mga kaanak ng ating ano.
And of course, we have Nerly Villanueva.
Ano, lumpiang sariwa. Nagluto ko niya nung New Year eh.
Ate Leia Villanueva.
Parang hamuna, ano tawag ito?
And of course, si Ate Hazel.
Lanera, hajanera. Ha?
Si Ate Nelsie and ang kahuli-hulihan nagmamayari ng puso.
Ah, pork loaf pala. Ayan.
Ng ating may kaarawan.
Aba, Diyos ko po, ang totoong tumama sa tornuhan.
Ay, hindi tornuhan, mali ka na naman.
Eto.
Sa Madyuhan.
Carbonara.
Iyan ang bagong the newly elected president
Tara.
Wow!
ng kanilang samahan.
Ano yan, ano yan, ano yan?
At malamang may GC sila.
<laughs> Ayun na nga makabagang yung mga pagkain natin mamaya.
Of course, di ba nakakahuli si Tita Linda?
Meron pa. Eto pa.
O, tingnan mo naman.
Plain rice.
Tingnan mo sa nanay, mother, ang kapal dito ng upa.
Ayan. Mamaya kakain na tayo. Nagugutom ka na ba?
Oo, diyan ako nagmana.
Kaya nga, makinig po sa akin.
O, pare, lighter po.
Lakasan po natin. Sing. Malakas po dapat. Partner ang hina, kailangan masaya.
1, 2, 3, go! Hey!
Happy birthday.
Come on! Hey, come on!
Hey, hey! Hops! Go!
Yes!
Sabihin niyo malakas, happy birthday!
Palakpakan sigawan!
Lahat. Magandang hapon po sa lahat na nakadalo sa ika-70 araw po ng aking kaarawan. Kaya pinasasalamatan ko po ang lahat ng naririto.
Pila na tayo.
Ayan.
Sa pinggan lang?
<laughs> Ito.
Ma'am Grace, kayo na po ang susunod.
Wow, si Ma'am Grace, napakaganda ni Ma'am.
Aba.
Charom.
Talagang she's very stunning.
Natural yan.
Ay, padagdagan pa po konti.
Akala ko, ay, Diyos ko, sorry naman.
Okay, thank you.
Tanong si Bossing kung kailan labas ng bahay.
Ay, Diyos ko, parang matagal pa yan.
Ah.
Sige po, punta na po kayo doon.
Okay, thank you.
Sama na ho doon. At ang susunod ka na Sister Josie at saka po sa mga kasama.
Ah.
Kayo na po ang next.
Ayan. Unahin natin yung matatanda ha, mga bata malalakas. Unahin natin yung mga lolo.
Thank you.
Abi, para naman may mga, nandiyan si Charice Pempengco
Lagyan mo nga ako, Rebecca.
Aba!
at si Jake Cyrus.
Isa pa, isa pa.
Mga bisita natin ngayon, star-studded tayo.
Okay.
Nandito po mga singer, Aiza Seguerra, Jake Cuenca, oh, di ba?
Thank you.
Ano pa?
Okay. Unahin na natin po yung mga ano natin.
Thank you.
Kuya at Tito Joel.
Ay, mukhang mga bata pa sila, edad 15 pa ba?
Okay, thank you.
Iyan na.
Ayun na mga kagilagid, kakain na tayo.
Si Mother.
Ayan.
Asawa niyo po ito, ma'am?
Anong pagkain mo? Kompleto.
Bibitayin.
Anak niyo po si Ma'am Grace.
<laughs>
Asawa niyo. Isa nga daw, isa nga po, kiss muna.
Partner.
Ah, doon din.
Oh, eh!
Iyan ang nagmamay-ari ng pinakamalawak na palayan sa Abio.
Sus, kung paano na makahain ka ng kalahating kilong bigas.
Kain na tayo.
Aba, sabi.
Bibitayin.
Okay, tayo na.
Tuloy.
At narito na yung mga pinsa kong very straight.
Very straight. Ay, Diyos ko naman, lalaki-lalaki pa rin.
Ah, straight sila sa mga oras.
Mukhang mga estudyante ng PNPA.
Aba, ano yun?
Sa mga pulis.
Oh, ay parang hindi yan na ano.
Ha?
Parang hindi. Ay, next na kaya, Ma'am Donna.
Ay, nang
Okay, DJ, tayo muna ipagpatugtog. Kakain muna kami ng partner ko. Maraming salamat.
Saka tara.
Friend. Thank you so much.
Sorry po, kayo.
Tatay!
Naku, ano
Papalit kaya yan?
Yung ano?
Sarap hamonado.
Bakit?
I-take out ko. <laughs> Lunes na darating.
<laughs> Ay, mga kabagang tuloy kagilagid pala. Nasarapan si Aling Maliit dito sa Pork Hamonado. Kaya tanong niya kung mapapanis daw gusto niyang i-take out sa Malabon.
Pwede ba chicharon? <laughs> May kasama pa! <laughs> Happy yan!
Ayan guys. Akit kami rito, titingnan lang namin yung taas kung ano bang meron dito. Ah, kainan din siya rito. Maganda eh.
Patago.
Ano siya rito?
Pilis al preso.
Ay, no, Pilis al fresco.
Al fresco.
Ayan.
Ang sarap dito, tangi.
Ang presko dito.
Mahangin.
Dapat dito na lang tayo.
Live, love, and love. What? Live, love.
Live, love, and love.
Ano ba yan?
<laughs> Ayan.
Live, love, and love.
Ano?
Live, love, and love. <laughs> Gago ka!
<laughs> Ayan ang mga kagilagid. May sinasabi sa aling maliit. Ano yan? Ay, ano sinasabi mo? Ulitin mo na.
Live, love, and love. Puro L kasi punyeta.
<laughs> Mamaya na.
Iyak na ako. Ay, may tulugan pa tangi.
Wala yan. Dito tayo. Ang ganda ng palayan, no?
Ay, ang ganda ng view. Yung kubo ko yun, oh.
Ang ganda ng palayan, no? Sarap na buhay rito, guys.
Woo!
Tingnan nyo, ang ganda ng paligid.
Lamig!
Napaka-greeny. Ayan, no?
Aanihin ko na yung palay ko! Mamimigay ko sa mahihirap! <laughs>
<laughs> Ang ganda rito, ang presko, guys. Sobra. Ang ganda ng ano, tanawin, no? Sobrang relaxing, guys. Sobra talaga.
Wow! May kalabaw, may baka!
Sobrang ganda rito, mga kagilagid.
Oh, may ano pa ako. Ang tawag dyan.
Ayan.
May pinapagawa pa ako.
Power plant.
Alam mo ba yon?
Donya ka pala, donya.
<laughs> Live, love, and love.
<laughs>
<laughs> Buisit ka!
And guys, sobrang sarap talaga rito sa probinsya. Alam mo yung ano, pag galing ka sa Maynila tapos pupunta ka rito sa probinsya, oh, tanggal stress mo talaga yung parang pag nasa Maynila ka kasi, ang lagi mong iniisip, trabaho, paano ka magkakapera, paano mo mairaraos yung susunod na araw mo, problema mo yung mga nagpapa-stress sa buhay mo, yung <laughs> mga kapitbahay mong makukulit.
Tanggal stress talaga. Ayaw mo na bumalik. Bayaran ng utang. Mga lasinggera puta. <laughs> Kaya mamaya pag-uwi, pag bukas pag-uwi ko, bigyan ko siya ulit natin ito ulit.
<laughs>
Para pag pinalayas ako, babalik ako rito!
Kaya ang sarap lang sa probinsya. Alam mo kung mayroon nga lang talaga tayong perang malaki.
<laughs> Araw-araw.
O yung kaya natin bumili ng sariling lupa rito, pwede natin pagtanam ng palay, pag-alagaan ng baboy, no? Ang sarap.
Bigyan ka pa ni Lord ng mahabang birthday. Thank you.
Oo.
Oo, para sa dagdagan.
Bakit gusto mahaba? <laughs> Mo yung stage. Bago ninyo i-claim ang prize, kailangan 1 to
Ba't meron ka niyan?
Nanalo ako!
5. 1, 2, 3, 4, 5. Hoy! Mamaya po, mamaya. Ito na lang. Dahan-dahan po ha. Ano kita?
Nanalo ang Japanese!
Ay, may twist tayo, partner.
Maganda tatak niyan, ah.
Yung
Ano yun?
Gin.
barkada ililipat sa asawa.
Gin Kapitan. <laughs> So that's it mga kagilagi.
Oo. Yung bunga, bunga.
Tapos na nga ang birthday celebration ni Tatay Erning. Pero hindi pa nga talaga siya tapos dahil tuloy-tuloy po ang party hanggang 9 PM mamayang gabi. Siyempre hindi pa rito nagtatapos dahil bukas nga ay pupunta raw kami sa dagat para mag-picnic ng napakaaga. At siyempre sobrang nabusog at na-enjoy nga namin ni Rebex ang nakakatuwa at nakakaiyak na birthday celebration ni Tatay Erning.
Yeah. Nayoko ko.
At kung nagustuhan niyo ang video ito, paki-like, share, and subscribe ang aming YouTube channel, Papa Dy TV, at paki-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod namin upload.
<laughs>
Bye-bye! Nasaan? Pakainin mo ayun, oh, may tira doon sa Rebex. Oh.
<laughs>
Bounce.